Hello kaibigan! Shout out all vloggers sa White World. Shout out ka-viewers, silent viewers, sa lahat ng mga followers ko. Shout out. Good day sa inyong lahat. Maraming salamat. Nya lalo na gyud ni Ma'am Gumamilami. Ma'am Gumamilami, maraming salamat, ma'am. Kano palagi kayong ano, nag-super thanks sa akin, parang makaiyak naman. Parang makaiyak na lang, ano, happy nga makaiyak, hindi ko maintindihan. Basta maraming salamat, ma'am, sa ano, tulong ninyo. Kahit hindi ako membro ninyo, pero tinulungan ako ni sa inyo. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng ano, sa lahat ng nag-super thanks sa akin. Shout out sa inyo. Nya ni Ma'am Filipino Life Stories. Salamat sab kaayo, ma'am eh. Nagpalipad ka sa akin. Salamat sa inyo, ma'am. Nag-share kayo sa mga blessing ninyo. Maraming salamat, ma'am. Uh, Filipino Life Stories. Salamat, ma'am. Salamat sa ano ginawa ninyo. Nag-share kayo sa mga blessing ninyo. Maraming salamat. Ni Ma'am Gumamilya mi, maraming salamat, ma'am. Palagi mo akong tinulungan. Palagi ka lang nagpa-super thanks sa akin. Maraming yung salamat, ma'am. Daghan jud kayong salamat. Palagi kayong ano nag-super thanks sa akin. Maraming salamat, ma'am. Salamat jud kaayo. Nya idugtong ko na lang niya akong mga video. Basta shout out lang ko sa lahat ng vloggers sa Whitey World. Shout out sa lahat ng ano nagpunta sa video ko. Shout out all viewers, silent viewers. Shout out sa inyo, ma'am. Nya mo shout out sa ko sa friends ko ano sa Dubai. Shout out din ha sa mga friends ko sa Dubai, sa Norway, shout out sa ano Saudi. Friends ko ano, uh, sir, mag-ingat palagi diyan. Naramdaman ko kung nandyan tayo sa ano ibang bansa, parang ano, layo sa pamilya. Mag-ingat lang palagi, shout out. Basta sa lahat ng ano, sa lahat ng anong nandyan sa ibang bansa, mga na, nasa ibang bansa. Mag-ingat palagi, ma'am, mag-ingat palagi sa ano gawa-gawa natin. Mga kuan mo, ma'am, mga bayani ng bayan. <laughs> Mga ano O F W, mga bayani ng bayan. Shout out sa lahat ng O F W. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa inyo ang tulong na ano nag-ano kayo kanunay nagpalo sa content ko. Maraming salamat. God bless natin lahat. Salamat jud kayo. Nya, Ma'am Gumamilami, balikon ko, maraming salamat. Palagi kayong nagpalipad sa akin. Parang makaiyak. Salamat jud kayo, ma'am. Sa tulong ninyo, ma'am. Salamat.
Hello everyone, tanawa ninyo ni guys, oh, di ay inasal sa kaibigan ko guys, oh, nag-asal sila. Na, tanawa guys, nag-asal sila baboy.
Kaibigan ko yan, guys. Igo lang ko nag-video din he, guys, pero makakain dagoy ko siguro ana, guys eh. <laughs> At tanawa kang sarap naman. Nagbibideo lang ako dito. Ini iniimbitar ako sa kanila. Tanawa, guys, ulay pasayan. Ako. Pero mayroon na ano diha diyan nga ano gusto kong kainin. Mamaya na. Hindi pa naabot ang video. Tanawa. Mayroon sab silang langka. Tanawa. Sarap sa langka oh. Tamis kay na, guys. Dito igo lang ako dito, bi ano dinala ko. Punta ta doon o tanawa naka-video hinuon. Ang sarap naman ng mga prutas oy. Ang lami kaayo na, guys. May may ulam, sarap naman, may potato. Pero mayroon akong special gusto dyan. Ang sarap ng sinabaw nila, guys oh. Lami ah. <coughs> Lami ka na, guys. Excuse me, guys. Giubo lang tala. Giubo sa kalami, sa kahumot. Ang sarap, delicious yan. Tanawa, guys, delicious. Ang sarap ng ano. Paita gini di ta kibaw mo da ning kumpit eh. Pero ewan ko lang, nagkabali na ning agi ani, guys. Ang sarap naman oh eh. Pero ang gusto ko, guys, nandyan, guys, ay yan ang gusto ko. Lalo na may mais. Ang sarap ng gulay. Ang sarap, ang sarap. Wow. Itong langka hindi pa na kuan, hindi pa na slice. Yung tanawa, guys. Mayroon sab sila ditong mangga, guys oh. Mangga. Indian guro na mangga. <coughs> Indian yun eh. Ya, mayroon sa isa ka balding talong. Dami naman nilang mga ano-ano dito, guys. Isa ka balding talong. Ang sarap naman sa talong. Ang sarap para sa pinakbit. Para ano, lagyan ng itlog. Masarap yan. Ang talong. Wow. Thank you guys for watching, guys.